Hi mga ka-Oragon! For today's video, ang ating lutong bahay serye ay ang aking recipe ng atay ng camel. O sino dyan ang nakatikim na ng ganito, mga ka-Oragon? For sure, yung iba dyan hindi pa dahil wala namang camel dyan sa lugar kung nasaan kayo, di ba? Kaya isi-share ko sa inyo ito. Ayan, meron ako ditong isang buo na atay ng camel. Siyempre, hindi atay ng tao yan, mga ka-Oragon. Hiwain lang natin sa depende sa laki na gusto natin. At ayan, kung mapapansin nyo, sariwang-sariwang ating atay at imamarinate ko lang siya sa onion at garlic powder, Magic Sarap, durog na paminta, patis at Maggi seasoning, yung toyo na malasa na yan. Labas-lamasin lang natin at hintayin natin mga 10 minuto bago natin siya ipiprito. Itabi muna natin siya. At after nyan ay hiwain na natin itong ilalagay nating sibuyas after na maluto na yung ating atay ng camel. So ayan, piprituhin lang natin siya. Ganyan. Huwag naman sobrang luto sa pagprito dahil titigas ang ating atay. At habang nagpiprito tayo, timplahin na natin yung ating ilalagay na sauce sa ating atay. So ayan, naglagay lang ako dyan ng, depende kung gaano kadami ang gusto nyong sauce. Konti lang ang gusto ko, hindi siya masyadong masabaw. At nilagyan ko lang siya ng 2 kutsara ng flour. At saka tinimplahan ko rin siya, syempre, para malasa na yung ating sauce. Alam nyo ba mga ka-Oragon, ang lasa ng atay ng camel ay halos wala din namang pinagkaiba sa atay ng baboy at baka. O paano ko nalaman? Syempre, bago ko to in-upload, natikman ko na yan, no? Kayo talaga, oh, nagtataka pa kayo. At ayan na nga, pagkalagay natin ng sauce ay hinintay lang natin na kumulo at hindi na natin kailangan ng mahabang oras dahil madali lang naman maluto ang atay. At pagkatapos niyan, ayan, ilalagay na natin yung onion at ready to serve na ang ating atay ng camel. Ayan, napakasarap niya mga ka-Oragon. Kaya subukan nyo na rin. Yummy!